May mga araw na parang ayaw mo na lang bumangon. Hindi dahil tamad ka, kundi dahil punong-puno ka na ng takot, ng pagdududa sa sarili, at ng mga boses sa paligid na paulit-ulit sinasabi na hindi ka sapat. Hindi madaling magpakatatag sa mundong puro pressure, expectations at comparison. Pero minsan, hindi kailangan ng malaking pagbabago para magbago ang pakiramdam mo. Minsan, ang kailangan mo lang ay mga simpleng teknik na unti-unting bubuo ulit ng loob mong nawasak ng panahon, ng pangyayari at ng mga tao. Ang lakas ng loob ay hindi ipinapanganak na kasama ng tao. Ito ay tinuturo, pinapraktis at pinipili araw-araw. At ang maganda rito, kahit sinong tao ay kayang matutong tumayo ulit. Hindi mo kailangan maging mayaman, sikat o sobrang talino para lumakas ang loob mo. Ang kailangan mo lang ay bukas na isipan at kaunting tapang na subukan ang mga teknik na ito. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang mga teknik para lumakas ang loob mo. 7 konkretong paraan para mabuo muli ang confidence mo sa sarili sa gitna ng mundo na madalas ay parang kalaban. Number 1, gawin mo pa rin kahit kinakabahan ka. Ang tapang ay hindi kawalan ng kaba. Ang tapang ay yung ginagawa mo pa rin kahit nanginginig ka na sa takot. Sa unang pagkakataon mong magsalita sa harap ng klase, sa unang interview mo sa trabaho, o kahit sa simpleng pag-amin ng nararamdaman mo sa isang tao, natural ang kabahan. Pero sa tuwing pipiliin mong ituloy kahit may takot, pinapalakas mo ang loob mo. Sa Stoicism, tinuturo na ang takot ay hindi laging kalaban, kundi senyales na may mahalagang bagay kang haharapin. Halimbawa, si Arnel ay isang simpleng lalaki na takot magsalita sa harap ng maraming tao. Isang araw, napilit siyang mag-report sa trabaho. Kinabahan siya, nanginginig ang boses, pero tinuloy niya. Matapos yon, hindi siya naging instant public speaker. Pero alam niya sa sarili niya, kaya ko pala kahit takot ako. Doon nagsimula ang pagbabago. Mula sa isang beses na lakas ng loob, naging dalawa, tatlo, hanggang sa naging natural na ito sa kanya. Hindi mo kailangang hintayin na mawala ang kaba para kumilos, dahil baka abutin ka ng habang buhay kakahintay. Kumilos ka habang may kaba, dahil habang tumatagal, bumababa ang lakas ng takot at tumataas ang tiwala mo sa sarili. Masasanay ka rin. At sa tuwing gagawin mo ito, parang muscle na pinalalakas ang loob mo. Sa dulo, marirealize mo na hindi naman pala ang takot ang humahadlang sa'yo, kundi ang paniniwala mong kailangan mo munang maging handa.
Ang totoo, walang perpektong timing, pero may mga pagkakataong kailangan mo lang talaga ng konting tulak, kahit galing pa sa sarili mong paa. Number 2, tigilan mo ang pagkumpara sa sarili mo sa iba. Ang pagtingin sa buhay ng iba ay parang pagtingin sa highlight reel ng isang pelikula. Maganda, maayos, tagumpay, pero hindi mo nakikita ang behind the scenes. Ang problema, kapag ikinumpara mo ang buong buhay mo sa pinaka-best moment ng iba, natural lang na mawalan ka ng tiwala sa sarili. Sa Stoicism, tinuturo na dapat ang batayan ng progreso mo ay ang sarili mong lakas at limitasyon, hindi ang buhay ng ibang tao. Si Leah, isang freelance artist na laging kinukumpara ang sarili sa mga kaibigan niyang may regular na trabaho. Dumating sa punto na pakiramdam niya wala siyang silbi. Pero isang araw, sinubukan niyang alisin muna ang social media at ituon ng pansin sa sarili niyang growth. Doon niya nakita na unti-unti pala siyang gumagaling, dumadami ang clients at natututo siyang i-manage ang oras niya. Hindi biglaan ang pagbalik ng self-confidence, pero dahan-dahan nabuo muli ang loob niya. Kapag itinigil mo ang pagtingin sa ibang tao bilang batayan ng halaga mo, mas nagiging malinaw kung saan ka dapat mag-focus. Hindi mo kontrolado ang buhay nila, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Doon dapat umiikot ang energy mo. Sa pag-aalaga sa sarili mong progress, hindi sa pakikipaghabulan sa ibang direksyon. Hindi masamang humanga sa iba, pero dapat ay gamitin mo yon bilang inspirasyon, hindi dahilan para maliitin ang sarili mo. Tandaan mo, yung kinukumpara mo ay may sariling laban din na hindi mo lang alam. Kaya igalang mo ang sarili mong proseso. Number 3, magsimula sa maliliit na tagumpay. Ang lakas ng loob ay hindi agad-agad nabubuo. Minsan, kailangan mo lang magsimula sa maliit. Isang araw na gumising ka kahit ayaw mo. Isang araw na tinapos mo ang isang task. Isang araw na sinubukan mong maging mabait kahit hindi mo feel. Sa Stoicism, tinuturo na ang progreso ay nagsisimula sa mga simpleng gawain na inuulit araw-araw. Isang magandang halimbawa si Dino, isang call center agent na dati laging late, tamad at wala nang gana sa trabaho. Isang araw, sinubukan lang niyang gumising ng maaga. Yun lang. Kinabukasan, sinubukan niyang mag-breakfast bago pumasok.
Sa mga susunod na araw, tinapos niya ang reports on time. Unti-unti, nag-iba ang pakiramdam niya sa sarili. Hindi dahil sa malalaking achievement, kundi dahil sa maliliit na tagumpay na inipon niya araw-araw. Sa bawat maliit na panalo, nagkakaroon ka ng dahilan para maniwala sa sarili mo. At kapag tuloy-tuloy mo itong ginagawa, para kang umaakyat sa hagdang unti-unting binubuo. Mahirap sa una, pero mas lumalakas ang loob mo dahil may ebidensya ka, may patunay ka na kaya mo. Kaya kung pakiramdam mo ay maliit lang ang nagagawa mo ngayon, tandaan mong mas okay ang maliit na hakbang kaysa sa walang galaw. Hindi ka kailangan magpakitang gilas agad. Ang importante, gumagalaw ka, umaabante ka. Doon nagsisimula ang lakas ng loob. Number 4, matutong humarap sa pagkakamali. Walang taong hindi nagkakamali, pero may dalawang klase ng tao. Yung nilulubog ang sarili sa guilt at yung ginagamit ang pagkakamali para matuto at lumakas. Sa Stoicism, sinasabi na ang pagkakamali ay hindi katapusan, kundi bahagi lang ng paglalakbay. Ang mahalaga ay kung paano ka babangon pagkatapos mong madapa. Si Nina ay isang aspiring online seller. Sa unang buwan ng negosyo niya, nalugi agad siya dahil sa maling suppliers at sobrang tiwala sa isang kaibigan. Nasaktan siya, nahirapan at halos gusto na niyang sumuko. Pero pinili niyang huminga muna. Inanalyze niya ang pagkakamali, tinanggap ang sakit at bumawi. Ngayon, may sarili na siyang brand at stable na ang benta niya buwan-buwan. Ang lakas ng loob ay hindi lang para sa mga taong hindi natatakot, kundi para sa mga taong marunong tumanggap ng pagkatalo. Dahil dito, mas nabubuo ang wisdom, ang disiplina at ang resilience. Lahat ng ito ay mahalagang sangkap ng isang matibay na loob. Kaya kung nagkamali ka, huwag mong ituring na kapintasan mo yon. Mas magandang pag-isipan, ano ang natutunan ko? Paano ko ito maiiwasan sa susunod? Sa ganitong mindset, lumalakas ang loob mo hindi dahil sa perpekto ka, kundi dahil marunong kang humarap sa imperpeksyon. Number 5, alagaan mo ang pag-iisip mo. Kung ano ang pinapakain mo sa isip mo araw-araw, yun din ang magiging pundasyon ng loob mo. Kapag puro negative ang naririnig at iniisip mo, unti-unti mong pinapatay ang tiwala mo sa sarili. Sa Stoicism, tinuturo na dapat bantayan ang sarili mong kaisipan dahil dito nagmumula ang tunay na kapayapaan at lakas. Halimbawa, si Carlo, isang construction worker na laging tinatawag ng ibang tao na walang mararating.
Habang tumatagal, napaniwala siya sa sinasabi ng iba. Hanggang isang araw, sinimulan niyang pakinggan ang mga motivational videos habang papasok sa trabaho. Nagbasa siya ng libro kahit isang pahina lang bawat gabi. Pinilit niyang palitan ang panloob niyang boses at dahan-dahan nagbago ang paraan ng pagtingin niya sa sarili. Minsan hindi mo agad kayang palitan ang paligid mo, pero kaya mong palitan kung anong iniisip mo tungkol sa sarili mo. Kung araw-araw mong inuulit sa sarili mong kaya mo, magugulat ka kung paano dahan-dahang nagkakaroon ng epekto yon. Lakas ng loob ang bunga ng tamang pag-aalaga sa utak. Hindi mo kailangan ng sobrang talino para palitan ang takbo ng isipan mo. Kailangan mo lang ng disiplina para maging aware sa mga iniisip mo at piliing palitan ang mga to ng mas makakatulong na ideya. Kasi sa dulo, ang utak mo ang magsasabi kung kakayanin mo o susuko ka na lang. Number 6, iwasan mo ang mga tao na humihila sa'yo pababa. Ang lakas ng loob ay parang apoy, kailangan ng hangin para lumakas. Pero kung puro usok ng negatibong tao ang nakapaligid sa'yo, mapupundi ka rin. Sa Stoicism, itinuturo na mahalagang piliin ang mga taong madalas mong kasama dahil malaki ang epekto nila sa pagkatao mo. Si Jen ay isang single mom na matagal nang gustong magtayo ng maliit na karinderya. Pero lahat ng kaibigan niya sinasabing, "Ang hirap niyan, baka malugi ka lang, wala kang time." Hanggang sa dumistansya siya. Sumama siya sa mga tao na may negosyo rin, yung marunong mag-share ng kaalaman at magbigay ng suporta. Doon unti-unting lumakas ang loob niya, hanggang sa nagbukas na siya ng karinderya at kumikita na. Hindi mo kailangang putulin agad ang lahat ng relasyon, pero kailangan mong alamin kung sino sa mga tao sa buhay mo ang nagpapalakas sa'yo at sino ang nagpapahina. Kung gusto mong lumakas ang loob mo, humanap ka ng mga taong nagtutulak sa'yo pataas, hindi yung kinakaladkad ka pababa. Minsan, ang tunay na teknik para lumakas ang loob mo ay hindi paggawa ng kung ano, kundi pag-alis sa mga bagay at taong sumisira sa'yo. At kapag nalinis mo na ang paligid mo, mas madali mo nang maririnig ang sarili mong boses, ang boses na matagal nang gustong lumaban muli. Number 7, panindigan mo ang mga paniniwala mo. Walang mas malakas na loob kaysa sa taong alam kung sino siya at kung ano ang pinaniniwalaan niya. Sa mundong puno ng ingay, panghuhusga at pressure na sumunod sa uso, malaki ang kailangan mong tapang para manatiling totoo sa sarili. Sa Stoicism, sinasabi na ang tunay na lakas ay nanggagaling sa paninindigan sa tama.
kahit mag-isa ka lang. Isang halimbawa rito si Ramon, isang junior architect na tinanggihan ng isang project dahil hindi aligned sa moral principles niya. Maraming nagsabing sayang, maraming tumawa, pero pinili pa rin niyang sundin ang paniniwala niya. Hindi naging madali, pero hindi rin siya nagdamdam dahil alam niyang panatag ang loob niya. Sa huli, may mas malaking project na dumating at mas masarap sa pakiramdam dahil hindi niya kailangan isuko ang prinsipyo niya para lang magtagumpay. Kapag pinaninindigan mo ang tama, kahit mahirap, binubuo mo ang isang uri ng lakas na hindi kayang gibain ng kahit sino. Ang taong panatag sa desisyong ginawa niya ay hindi madaling matinag ng panghuhusga. At doon mo makikita na ang lakas ng loob ay hindi lang sa mga aksyon, nasa karakter mo rin ito, paninindigan ang pundasyon ng tiwala sa sarili. At kung matibay ang paniniwala mo, hindi mo kailangang umasa sa papuri ng iba para maramdaman mong buo ka, buo ka na. At yon ang tunay na lakas. Ang lakas ng loob ay hindi isang bagay na basta mo na lang mahahanap. Hindi mo rin ito basta matatanggap mula sa ibang tao. Ito ay isang proseso, isang pagpili, isang paulit-ulit na aksyon na ginagawa mo araw-araw kahit nahihirapan ka. Hindi ito perpekto pero ito ay tunay. Ang teknik para lumakas ang loob mo ay hindi sikreto. Ito ay disiplina, katatagan at pagkilala sa sarili mong kakayahan. Sa bawat pagbangon mo, sa bawat pagsubok na hinarap mo, kahit natatakot ka, sa bawat desisyong pinanindigan mo, lahat ng ito ay patunay na kaya mong tumindig kahit paanong hamon ang dumating. At sa huli, di mo na kailangang ipagmayabang ang lakas ng loob mo. Makikita ito sa kilos mo, sa tahimik mong pagtindig, at sa paraan ng pagharap mo sa buhay. Tuloy lang. Palakasin mo ang loob mo dahil may dahilan kung bakit ka pa rin lumalaban hanggang ngayon. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.